Pagkatapos noon, sabi ko po kay Congressman Suarez, ikaw naman, ilagay mo yung pangalan ng proponent. Sabi niya, bakit kailangan yung proponent? Eh, kailangan siyempre malaman kung sino yung nag-request.
Ano yung unusual na napansin ninyo kung meron man?
Ang una ko pong napansin doon is lumobo yung dalawang Mindoro, isang Oriental, isang Occidental.
Occidental.
Ang GAA po nila is, magkano ba? 20 billion. So, nagulat ako. So, chinek ko na po sino yung naglagay ng mga pondo doon.
Sige po.
Si Congressman. So sabi ko, hindi ko po mache-check kung at hindi ko masasubmit sa executive branch kung hindi kompleto. So later on, napilitan namin silang ibigay yung kompletong listahan, Your Honor.
Ano po ang nakita ninyo nung ibigay nila ang kompletong listahan sa inyo?
Hindi, ginawa ko lang, Your Honor, is pinagkumpara ko po yung di ba po, admittedly, lahat naman po kaming congressman, pag nakita yung NEP, ang natural na tendency naman hihingi ng extra para sa aming distrito. Okay? So susulat po kami. At least ako, sumusulat ako. So siyempre, nung binigay sa akin yung listahan, ang unang naisip ko noon, ang una ko pong naisip is, kung ikaw, congressman, hihingi ka para doon sa distrito mo. Hindi ka naman hihingi para sa ibang distrito. So minatch-match ko po yung data. Ang haba doon, hindi ko alam kung gaano karami. Ang una kong ginawa, kasi wala naman nakasulat na congressman doon. Ang nakasulat yung district. So para malaman ko yung congressman, hiningi ko po kay Usec Cathy. Pinadala ko sa kanya yung file and she can confirm this, she is here. Sabi ko, Usec, pakiisa-isa mo nga oh, lagyan mo kung sino yung congressman kasi gusto ko i-compare yung proponent tsaka yung congressional district. Eh kung congressional district, hindi ko naman kabisado kung sino yung congressman doon eh. So ang sabi ko sa kanya, pakilagay mo yung pangalan ng congressman. So binalik niya po sa akin. Pagkatapos noon, sabi ko po kay Congressman Suarez, ikaw naman, ilagay mo yung pangalan ng proponent. Sabi niya, bakit kailangan yung proponent? Eh kailangan siyempre malaman kung sino yung nag-request. So later on, matagal, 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 hanggang nung sinabi ko, walang gagalaw dito, hindi ko mape-present ito. Kasi pinapaayos sa akin eh. Siyempre gusto ko, pag prinesenta ko po, dahil ako magpepresenta noon, kailangan kumpleto yung data. So sabi ko, hindi ko masisimulan yung presentation kung hindi nyo ibibigay kung sino yung proponent. So later on, Naibigay din. Hindi ko lang, wala lang yung telepono ko sa akin, Your Honor. Hindi ko ma-check na andun.
Sa makatwid, naibigay naman sa iyo ni Usec Cathy Cabral kung ano-anong mga distrito yon at naibigay naman sa iyo ni Congressman J.J.
Yes po, Your Honor.
Suarez kung sino yung proponents do sa mga distrito.
Yes, pero nagtagal po. Nagtagal.
Kaya ngayon po, pwede ba niyong sabihin sa amin kung ano ang napansin ninyo kung ang pag-uusapan ay yung mga distrito at yung mga proponents na nagbigay o naglagay doon sa mga distrito na yon? Ano yung unusual na napansin ninyo kung meron man?
Hindi, Your Honor, ang una ko pong ginawa, siyempre ako po'y magpepresenta. Ayoko naman na ako magpepresenta tapos mali pala yung data na pipresenta ko. So ang una ko pong chinek, Your Honor, is yung kasi di ba sa BICAM, may nadagdag naman talaga po doon sa Navotas. Okay? Yun nga, ini-issue sa akin, insertion yun. Hindi ako makakapag-insert, Your Honor. Kasi ako po ay hindi membro ng BICAM. So pwede lang po ako mag-request kung ano man yung pumasok doon sa BICAM, eh yun eh amyenda na pinayagan ng BICAM. Okay?
Opo.
So, para hindi ako mapahiya, ang una kong chinek is kung tama yung pumasok o nadagdag.
Sa inyong distrito.
Hindi, yung sa akin muna.
Yun nga po, sa distrito niyo.
Kasi alam ko po kung magkano yung nadagdag sa akin sa BICAM.
Tumama naman po.
Tumama, kasi ang request ko noon is 1.1 o 1.2. Ang pumasok po galing sa House of Representatives na request is 529 at meron po galing sa Senate na 121 po yata. Pero yung sa Senate is all classrooms po yon. So nung tumama na, sabi ko, since tama yung sa akin na nadagdag doon sa aking NEP, kumpiyansa ako na tama yung records. So ginawa ko po, prinesent ko na po.
Ano po yung nakita nyo sa ibang distrito na hindi masyadong, na very unusual? Halimbawa sa dalawang probinsya ng Mindoro, Mindoro Oriental at saka Mindoro Occidental, because I'm going to take advantage of the presence of the good governor of Mindoro Oriental, kaya ko lang po tinatanong.
With no offense meant, Your Honor, kay Gov. Dolor and to my fellow congressmen, ng district congressmen, ang una ko pong napansin doon is lumobo yung dalawang Mindoro, isang Oriental, isang Occidental.
Occidental.
Ang NEP po nila is something 2 point, between 1.5, sabihin na natin para safe ako. Hindi lumampas ng 2.5 yung, but I have the figures, Your Honor. Kaya lang para lang mabilis po tayo, Your Honor. Hindi lumampas ng 2.5 yung NEP nila, pero ang GAA po nila is Magkano ba? 20 billion. So, nagulat ako. Sabi ko, in fairness doon sa mga district congressmen, Your Honor, hindi po nila kaya gawin yun. Hindi kayang gawin ng regular congressman na magdagdag. Hindi naman po sila miyembro ng Committee on Appropriations. Parehong first-term congressman po yun. So hindi nila kakayanin magdagdag ng ganun kalaki. Kasi ang hirap po, di ba? In my case, nag-request ako 1.2 billion, ang nabigay lang 569. So paano namang itong congressman na to, makakapagdagdag siya ng ganun kalaki? So chinek ko na po, sino yung naglagay ng mga pondo doon.
Sige po. Without any offense meant dun sa representative po dyan sa Mindoro Oriental at saka Mindoro Occidental, kayo na po ang nagsabi na parang wala naman sila sa kalagayan ng manghingi ng ganong kalaki sapagkat hindi naman sila kasing sikat ng isang Toby Tiangco.
Hindi po.
Kung kayo nga po eh nanghingi ng ganito, eh kalahati lang ang naibigay.
<laughs> Hindi po, hindi po.
Sabi po nyo kanina, hindi sila lalampas ng at least 2.5 B. Pero ano pong nakita ninyo? Naging 20 sa makatwid, magkano po yung nadagdag? Sangayon po dun sa inyong nakita.
Yun, more 17, ganyan, di ba? From 2, sabihin mo 2.5 to 20, di 17.5. Tapos ang isang nakita ko po doon, under proponent, nagulat po ako na yung proponent ng mga dagdag sa distrito na to, under BICAM, is si Congressman Zaldy Co, na 13 billion.